Hello guys.
Hello guys, today
We will, we will pick sampalok.
we will pick the ball.
Ah, de sampalok. Ay, ang galing, kitang-kita. Ay, marami po guys na bunga to. Tara, mamitas tayo, go!
Hello vlog, welcome to
Makasama natin na mag, ano, mamimitas. So, sino muna? Sino to? Makilala?
Pipe.
Ako si Bunanat.
Ito?
Lian!
Si, and then si?
Julia.
Ito pa!
Ay, si Bernard.
Si Bernard S.
Bernard.
Dolphin.
Anong participation mo?
Hello guys,
Bernard S. Dolphin.
<laughs> Wait.
vlog!
Sapa, sapa, sapa.
Welcome to my vlog!
My
<laughs>
Limang piso meron ako.
Ayan.
Hello guys!
Sampalok.
Hello vlog, welcome to my
Ah, sampalok, pangsigang. Nasaan yung plastic natin? Wag.
Let's see guys.
Oh, oh, kagaling ah.
Game!
Game.
Yan, yan.
<laughs> Tapos nasa ilalim si Tamtam para tamaan.
Ayan.
Ilawan mo madilim.
Hindi naman. Eh, naka-vlog na to kanina.
Oh, yeah.
So, ayun. Meron nakalagay, meron nakaano sa puno eh. Ayun o.
Dandanin mo lang.
Ako, Tarsier.
Alis dyan, baka malaglag kayo dyan. Toink.
Ayan. Ayun o. Ayun. Ayun si Bernard. Walang ginagawa.
Ilan na? Madami na?
Oo.
Madala! one thousand!
one thousand, edi wow.
Ayun. <laughs>
Sino yan? Doong Goiski.
Lo, ang guys.
Hmm.
Ayan.
Pwede ka dyan tumambay, oh. Meow! Meow!
Ano ba? Hirap naman kuhanin. So, ito na yung nakuha nating sampalok. Yes! Yan. So, siguro mga ano rin to, isang kilo rin. Ayan pa sila, namimitas pa. Ito yung mukhang ano, sampalok. <laughs> Marami-rami rin bunga yung sampalok.
Netflix!
So, yan. So, gagawin natin ito sinigang. Sinigang na baboy. So, parang natural naman yung gagamitin natin pampaasim sa ating sinigang, hindi yung mix. So, try natin tong aming sampalok.
Wow.
Din din namin sabi.
Ma masarap ba mamitas ng sampalok?
Mm-mm.
Paano lasa? <laughs>
Nasa masim.
Aday, aday. Nasa maasim, hindi nga tayo nakatikim.
Oh, babay na kayo. Babay na kayo sa vlog.
Sa vlog.
Bye-bye. Subscribe and follow and like.
Ibi! I like.
Okay, bye-bye guys!